Mo. Kasi dalang-dala na kami. Ayan, mga nag-aayos. Nag-aayos ng mga pansit sa kalawakan. Parang pansit na oh, sa dami ng mga kable. Mga gumagamit ng poste ng Meralco. Parang pansit na itsura. Ito yung, yan yung Fiber Home. Yan yung subcontractor ng P L D T. Yan. O, tapos yun yung gumagawa, yung nangangalikot ng kwan. Pag kayo nawala ng cable or signal or telepono. Kasi madalas kaming nawalan ng telephone line at saka internet line. Every time na may kumakalikot dyan sa mga pansit sa kalawakan, parang pansit, oh. Ano? Malalaman mo dyan kung alin ang sayo dyan. So, ang contractor is Fiber Home. Contractor ng P L D T, chine-check nila yung mga, chine-check na nila yung mga patay na linya. Yan, chine-check nila yung mga patay na linya para malaman kung alin dyan ang tatanggalin. Masyadong madami na eh, oh. Masyadong maraming kable na nakakalawit. Ayan, oh. Ha. Masyadong maraming linya nakalawit. Ilang cable, ilang kwan kaya yan? Service provider ng mga cable at saka mga internet ang kumakalikot dyan. Okay.